Hello guys. Ayan, ha, mag-harvest ako ng itlog. <laughs> Kita ma dyan, ano. Ayan, teka. Kita ma dyan, ano, ah, kawitan na ba kasi plagan na.
Nagsip lang ata tamang manganda.
Ayan. So, ayan guys, oh. Kada ti baot ko ke. <laughs> Hindi man nagrogi mata. Adyan eh, ti pagikak itlog. Hello guys, so ayan. Magpapakain ako ng mga manukis. Tapos, kuha tayo ng itlog. Naku, baka magsiplagin ka lagi tayo. Hindi man may.
Ay, tabi.
Nay.
Awan, lastog kami na ta. So, ah, talo puro ti.
So, eto guys, nagpakita mo, nani, agado, itlog na. So, eto guys, kuha tayo ng itlog. Kuha ko ng itlog. Ipa, pakita mo na dyan na nagado. Ayan. <laughs> Wow, ang dami. Ito. Mm. Two, four, six, eight. Eight itong nandito sa is may isang uh, and then dito. Dami dito! Mo. Ay, mal, dapat ito.
Awan na sa putata.
Ayan. Tapos dito, para meron din dito. Hmm.
Tama. Bukya.
Ay, wali. Oh. Rene! Siplagan na ko.
Madiyan si Plagata. Ato na yung puraw lang di ka. Mm.
Oy, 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 oy.
Mm.
Oy, oy. Ayan. So, ito, ang dami kong na-harvest. Ano ata to? four, six, eight, ten. Sampung itlog po ang nakuha natin ngayong araw. So, isarado na natin to. Baka kasi may papasok na. Ah, isara mata. So, ayan guys. Ang dami kong nakuhang itlog ngayong araw. <laughs> Yung sira na mutan. Matik pinakaruruar. Ayan.
Ay, puki. Ay. Yan. Adaman titlugan. Malumti panagtudo. Ate timulaan tayo ni oh, abay titen. Naga, nagkakikid mo it.
Eh, mga ngayon pa ito bata.
Ikanti ti greenhouse ata na di dulo oh.
Greenhouse. Ay, dulo na ti house ti house.
Dulo timulaan.
Ay, dulo.
Yan. Wala man nga tamasidan.
Eh.
Ano na nagalatay ko mati. Pag-jipin ni oh. Nalulo magdijay.